Hello po sa lahat. Ayan, nakikita niyo ba itong nasa harapan ko? Grabe, sobrang excited ako rito. Ang laking box nito, mga manay, ah. Alam niyo po ba na isa to talaga sa hinahanap ko sa mga mall na pinupuntahan ko ang makakita ng malaking non-stick casserole kasi nga madalas pag nagluluto kami or may nag-order sa amin ng maramihang mga kakanin, eh ang hirap kapag maliit lang yung pinaglulutuan mo. Bali, 3 set nga pala to, mga manay. Tapos, ito yung kanyang handle. So, unahin natin itong 32 cm na grabe ang kapal, ang ganda ng ilalim. So, non-stick pan na to, mga manay, or non-stick casserole. Next naman itong 36 cm. O, san ka dyan? Ang lalim. <laughs> Pwedeng pwede talaga sa mga pangmaramihang lutuan. Next naman natin itong size na 40 cm, mga manay. Grabe ang laki nito, ang lalim. Bagay na bagay talaga kung magluluto kayo ng mga pangmaramihang bulalo, may sabaw, sopas, lugaw, at kung ano pa. At ang ganda ng pinaka-cover nyo, oh, ang laki talagang pang maramihan. Next naman natin itong shallow non-stick pan. O, di ba? So, ang size po nito is 40 cm din. Tapos, ang kapal nito, mga manay. Ang ganda ng ilalim niya. Aesthetic talaga. Ayan, o, kita nyo, ang kapal. Ito naman po, mga manay, ay bagay na bagay sa ating mga gulay na pangmaramihan, ginataang laing, or pang mga chapsuy, ganon, or pwede rin po pang prito-prito. Next naman natin itong karote. Ang size naman niya ay 30 cm. Ang shala nito kasi wood yung kanyang handle. Ito naman pwedeng pang induction, mga manay. Tapos, hindi umiinit yung kanyang handle. Hindi naman siya totally wood, mga manay, o kahoy ah. Parang silicone siya. So, hindi umiinit. Then, may kasama na rin siyang takip. At ito yung pinakahuli. Grabe. Kulang na lang yakapin ko to. Parang hindi ko yata to magagamit. Pero gusto ko sa inyo ipakita kasi sobrang nakaka-excite. Ang ganda. O, di ba? Hindi naman kita sa pagmumukha ko kung gaano ko nahirapan magtanggal dun sa box. So, eto na nga. Ito po ay pressure cooker, mga manay. Pero ang kagandahan nito, meron siyang manual na hindi natin kailangan. Charot. <laughs> So, ito yung nasa loob. Bali, 2 in 1 siya or set na to, mga manay. So, dalawang klase po ito. May kasamang takip at ito yung malaki. So, itong malaki is 7 liter. So, itong takip mamaya natin yan ayusin. Then, itong maliit, ito yung 5 liters ang kasya. Ito yung kanyang takip. Tapos, tanggalan natin ng cover. So, meron siyang handle, kulay pink. Ang ganda, pink na pink. So, tanggalan natin yung cover na yan. Then, next, ito naman. So, pressure cooker to, mga manay, ha. So, napakaganda nito, lalo na kung nagmamadali kayo. Gusto nyo kagad lumambot ang buto ng inyong kasama, charot, <laughs> ng ulam na lulutuin nyo, bagay na bagay to. May kasama siyang ganito, mga manay. Ito ginagamit po kapag magkakanin kayo para mabilis nyo maangat or meron kayong meat na palalambutin. So, ito po ay full stainless steel, mga manay, ha. Napakakapal. Ayun, oh. Grabe. Kahit ihampas mo to sa katabi mo, sigurado. Tulog na siya, eto matibay pa rin. <laughs> Then, ito yung kanyang whistle. Joke lang yun, ha. Yung kanyang takip, napakabigat. Tapos may kasama rin po yung, ito yung handle pa rin. Pink pa rin yan, syempre. Mink na mink pa rin.
Ang ganda niya talaga. Nakaka-inlove yung kulay nito. Kung nandito kayo, kikiligin kayo gaya ko. So, nakabit na natin. May kasama siyang ang pang tornilyo dyan, kaya madali nyo lang yung maikakabit. Then, ganito lang siya pag nila-lock. O, di ba? Ganyan yung atake niya. Kung gusto mo sa maliit ka magluto, ganun lang. Tapos ang bigat nitong takip na to, mga manay. Then, pwede mo siya ilipat sa malaki kung gusto mo dun ka sa malaki magluto. Go! Ayan. So, pinipihit-pihit lang siya ng ganyan, ganyan lang. Tapos yung takip, palit-palitan mo lang kung anong gusto mo dyan. Ikaw ang masusunod. So, malapitan para naman makita nyo, merong lock and unlock. Ito yung pito. Tapos, papakita ko sa inyo, pipihitin ko yan. Ayan. Kita nyo? <laughs> Kinikilig ako. Ang ganda talaga kasi naman. Tignan nyo naman, oh. So, eto naman yung 5 liters. Ay, 7 liters pala to, mga manay. Ayan. Ang kapal ng ilalim, grabe. Hindi kagad to mabubutas, tas ang ganda. Ito yung pwede nyong patungan yung mga karne or bottle ninyo na gusto nyong sterilize. Then, ito naman yung maliit, yung 5 liters, makapal din po siya. So, pwede nyo rin dito ilagay yung takip ng pressure cooker. Ayan, kung gusto nyo ng konti lang lulutuin, dito kayo magluto. Kaya naman po doon sa mga nag-message po sa akin, gusto nyo ba mag-live selling si Manay? Kaya naman message nga, comment down below, bilis. Malay nyo, mag-live tayo.